Araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ngayon. Thank you po dahil sa suporta ninyo. Kahit pagod tayo, mga idol, no? Ay kung isipin lang namin, mga idol, na andyan naman kayo. Nagsusuporta, nag-cheer sa amin. Wala po lahat ng pagod at puyat. Maraming maraming salamat po. So, <laughs> nakabuntong hininga talaga ako, mga idol, no, dahil hindi ako makapaniwala sa mga nangyayari. Yung mga imposible na bagay, mga idol, imposible na mangyari ay naging posible po ito dahil sa tulong po ng ating mga kaibigan. Nag-alala na po talaga kami kasi po kahapon ay may ano na, may desisyon na yung mga kalaban, mga idol, na kitilin na nila yung buhay ng aking ama. Sa tulong nating mga kaibigan ay tinakas po siya nila Gary, mga idol. At meron pa tayong mga naging kaibigan po na itim na duwende, mga idol, no? Na-hypnotize po namin at naging kakampi po namin siya. Siya po talaga yung, siya din po ay isa sa mga tumulong, no, para mas mapabilis din po ang pagtakas ni Gary sa aking ama, mga idol. Si Gary po ay napakatapat po na kaibigan, tapat na duwende, mga idol, at pinakamatapang pa. Hindi talaga ako nagkamali na kaibiganin din siya, mga idol, no, dahil pinakita niya talaga na talagang lahi, lahi man gud sila, mga idol. Basta kapag nakaibigan mo na yan sila, gagawin nila lahat para matulungan ka. So yun yung ginawa ni Gary, mga idol. Dahil natutuwa po sila, no, na sa ating natutuwa po sila sa atin, mga idol. Natutuwa po sila dahil tinutulungan din naman po namin sila, mga idol. Kaya laking pasasalamat ko. Pero ito yung hiling ni Gary, mga idol, na sana talaga matumba na itong mga grupong ito. Dahil po may pinaplano po sila, lalong-lalo na po ngayong darating na eleksyon. Ay papaslang po sila ng maraming tao. At lalong-lalo na na malapit na din ang kapistahan ng bayan dito.
Ay, may mga suicide bomber po na makikilahok po at doon po ipapasabog ang bomba sa araw ng kapistahan ng bayan. Grabe mga idol, akala talaga namin na makapagpahinga kami kasi sabi na kaibigan namin talaga na pagkatapos ng mission namin, pahinga muna kami kahit isang araw lang. Pero schedule lang talaga namin yung pagpapahinga namin mga idol kasi wala naman kaming magawa sa bahay. Doon lang naman kami, hindi naman din kami mapakali kapag wala kaming ginagawa. So, tiis lang tayo sa pagod at hirap dahil ito naman yung kinakasaya namin mga idol eh. Masaya na kami sa trabaho namin na makatulong sa kapwa namin. So yan, umuulan na. So, sinundan ko po ang area at pinasok ko po ang area na to dahil meron pong mga bagong grupo po no na may mga bagong grupo po na magtitipon-tipon dito. At may mga drugs po na i-deliver daw. Kaya sinundan po namin, no, sinundan ko po yung mga tauhan ni Raman dito. Si Raman po ay natamaan po siya ng kulam natin. Kaya hirap po siyang makabawi, no, sa inilagay kong kulam sa kanya. Pero mamamatay din siya mga idol. Ilang araw na lang ang hinihintay. Patawad, ngunit nararapat yan sa'yo. Parusa yan ng mga diwata at duwende sa'yo. Huwag tayong mag-alala kay Raman mga idol. Hindi na niya mababawi pa. O, hindi na to kabawi sa iyahang lawas. Dahil pumapayat na po siya ngayon. May kalaban mga idol.
Diyos ko.
Hey, oh. Watay kabalaka karon kina. Natay bagong grupo. Ano nga ba? Isa. Watay ikabalaka karon nila Inday Lady Hunter.
Mga kinala po sila bagong girekrut nga grupo.
Natay bagong grupo na pinakagahi daw ni sila.
Gaagay ta nilag mga ba sutil ug bala. Daghan na tagta karon.
Daghan na tag-istak.
Hindi na ta basta-basta makuha nila.
Ang ato ang tirada karon. Mangidnap na lang tag mga bata.
Mayo. Mayo gina.
Pila naman to ka kilo ang jabo dito sa ato ang kampo.
May mga
Ay, ano
Ang bihag na to na bata pila ka mo.
Ano po?
Daghan na pod.
Uban.
Kay gamito na to tong uban na bata. Ialay na to kay daghan tag kauban na. Pagkulam.
Gani. Mugi.
Pati ang atong mga itim na duwende. Di makakalaban sa kanila dahil sa taglay nilang lakas.
Pero, meron tayong bagong recruit. Pinakamalakas. Meron pa tayong bagong commander. Pero nagtago lang siya. Hindi siya magpakita. Dahil mga batos lang ang kanyang gumagawa. Anong sabi ni Commander?
Bantay lang tayo dito. Hindi na magpapadala ng shabu.
Shabu.
Ang tagal ng supply natin. Kanina pa tayo dito naghihintay.
Hindi na pa tayo naghihintay. Mas mauna pa ako sa iyo dito. Sumusunod ka lang. Hoy, Harvey! Ang tagal naman. <coughs> Ang tagal. Vlogger sana ang inaantay ko dito. Hindi yung supply ng shabu. Dahil pag meron akong nakitang vlogger dito, ay agad kong papatayin.
Tama yan.
Tama yan! Di na tayo tulad ng dati. Mahina. Siniljan. Basic lang yan, Siniljan.
Kaya natin yan patayin. Paglulumpahin natin yan, si Niljan, pag nakita natin yan.
Ganun siyempre. Nabali ang aking kamay.
Tapos na kayo ngayon.
Pre! Yawa ka! Sinulam ka na naman, pre!
Ngayon, ikaw naman! Babaliin ko ang leeg mo! Talagang nag-recruit pa kayo ng ibang kasama. Mga hayop. May mga droga sila talaga mga idol. Dinodroga nila. Dinodroga ang mga to. Whew. May mga kasamahan silang hinihintay ngayon. At nagbabalak silang sunugin ang bahay ni Neljan. Pero nandun naman si Peter mga idol. Hindi kami dapat mag-alala. Kaso, kailangan talaga nilang mawala mga idol, no? Dahil habang tumatagal, nabubuhay ang mga to, siguradong marami din na namang mabibiktima ang mga inosente, sibilyan. Maoy luoy gyud dire. Dahil dito sa bundok, walang hustisya, hustisya mga idol. Dahil mahihirap lang po kami. Yung ilan ay namamatay na lang at kinalilimutan mga idol. Nandito na naman ang isang misteryosong boses at hindi siya nagpapakita sa atin. Diyos ko. Sabi ni Gabay ay makapangyarihan daw ang misteryosong boses na yan. Kaya mag-ingat daw ako. Ganito sila kasama. Mga walang hiya sila. Yung misteryosong boses mga hindi po siya nakukulam. Kaya kailangan mag-ingat po kami.
So, ayan. Hanggang dito na lang po muna mga idol. No? Malakas-lakas din ang ulan na to ba? Hanggang dito na lang po muna. Ito ba mga tauhan mo? Patayin natin sila sa puno mga idol. Mga alagad sila ni misteryosong boses. Tauhan sila ni misteryosong boses. Dapat sa inyo mamatay. Dugo lagi kang ano ka. Kung sino ka mang demonyo ka. Sa likod ng misteryosong boses, mga idol, nararamdaman ko may kapangyarihan siya. Hindi siya makulam dahil isa lang siyang hindi siya nagpapakita mga idol. Dahil dyan, sana okay ka lang.
Gusto na niya matuda si Raman ba? Sana, sana, okay lang. Okay lang siya. So, hanggang dito na lang po muna mga idol, no? Kailangan ko muna planuhin ito. Mukhang tagilid tayo dito mga idol dahil may isa na namang misteryosong boses na naman ang gustong patayin kami. So hanggang dito na lang po muna. Nabasa na tayo sa ulan. Ayan, Mama Susan, Tita Del, salamat, salamat. Si Cecilia, ingat po. Thank you. Ma'am Lorna, salamat.